At makabili ng Toyota Fortuner na naging malaki ang tulong sa paghatid sundo nila sa kanilang mga anak sa eskwelahan. Pero ang ilang taon nilang pamumigpag bilang mga negosyante ay nagtapos nang sunod-sunod silang naloko at tinakawan.
Labay ang tiguang.
Ayon kay Savio, ang bago nilang sasakyan ay ninakaw at kasunod noon ay natuklasan ni Normita na meron pala itong mga trabahador na kinukupit ang kanilang kita.
Nakana e-bike. Nakana.
At ang huling dagok na kanilang naranasan ang naging dahilan kung bakit
Lagi nagalikay ang tiguang no sa kanang tindira ba ang kanang niyang papa.
Ito ay nagbigay ng 210,000 pesos sa pag-aakala na magkakaroon sila ng bagong lupain. Ngunit huli na nang matuklasan nila na ang mga dokumento pala ay peke.
Dili kay siya, te.
Sa dami nilang pera na nawala ay napilitan silang ipagbenta ang natitira pa nilang mga negosyo.
Awa, kayo lang. Saan
Pero sa huli ay kulang pa ang mga yun upang maipambayad sa kanilang mga utang. Kaya hindi nagulat si Savio
Ay kanang murag wala man siya likay na nagsugat sila. Mo nang ang iyang sakyanan padulong diri.
Sa dami ng
Padong dito ang e-bike nag kuan nag counterflow.
Oo, ana. Ana, ana, ana.